Hi! Welcome back to Bryllez Channel. May latest update pong muli tayo sa social pension payout as of this date, June 8. Sa mga naghihintay po, baka sakali mapasama na po ang inyong lugar at meron na pong naglabas ng schedule sa region ng NCR, kung saan ito. Yan po ang ating ibabahagi sa inyo ngayong araw. But before po tayo mag-start, please do kindly subscribe, like, and share na din po sa kapwa natin pensioner para lagi po tayong updated sa mga bagong balita at impormasyon.
Subscribed Bryllez Channel. Subscribed Bryllez Channel. Subscribed Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic, the 6,000 pesos social pension at octogenarians grant payout updates as of June 8 of year 2024.
Subscribed Bryllez Channel.
Narito po ang mga bagong payout schedule as of June 8. Isa na nga po dito ang Barangay San Jose, Antipolo City. Ang payout ay hinati po nila sa dalawang grupo, ang Lower at Upper San Jose. Ito ay nakaschedule na sa June 13 at the Ynares Event Center. Ang mga kasama na sityo sa Upper San Jose ay ang mga sumusunod: Abuyod, Bagong Buhay, Bagong Purok, Buhanginan, Cruz Compound, El Dorado Upper and Lower, F. Manalo Street, Purok Maligaya, Galili, Gatlabayan Compound, Gipit, Hinapaw, Inday Subdivision, J. Torres Street, Junction, Kabisig, Lower Tanag, Main Gate Upper and Lower, Maligaya at Masikap. Kasama rin dito ang Pag-asa, Pantay, Parugan 3rd at Parugan 2nd, PCUP RPG Ville, Poblacion, Quarry, Pascual, Riverside, Robinson Homes, Sampalukan, Singalong, Santa Elena Village, Sumilang Villa, Consolation, East Crest at ang Maristown. Ang lahat ng nabanggit ay bahagi ng Upper San Jose. Sa Lower San Jose naman ay ang mga sumusunod: Adwas, Banderahan, Binayoyo, Kabading, Kabkab, Kalumpang, Charismatic, Corazon de Jesus, Elove, Habitat, Kaban, Kapatagan, Kaysakat 1 at Kaysakat 2, kasama din dito ang Kaysakat 3, Kilingan, Malaking Parang, Nagpatong, Old Boso Boso, Painaan, Panggolorin, Peterson, Pulang Panyo, Riza, San Antonio, San Joseph, San Isidro, Southville Phase 1 at Phase 2, Santa Ines, Tanza 1 at Tanza 2, Tanzaville, Tent City, Tibagan at Paupawan. Ang lahat ng binanggit ay bahagi naman ng Lower San Jose. Ang next schedule naman natin ay sa NCR na.
At ito ay sa Muntinlupa City na magsisimula na this June 10 hanggang June 24 except lamang ang holiday, which is sa June 12 at June 17, wala pong payout niyan. Ito po ay gaganapin sa Alabang Public Market from 9 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Narito po ang schedule ng bawat barangay sa Muntinlupa. On June 10, mag-start ang payout sa Barangay Alabang. On June 11 naman ay sa Barangay Bayanan, ang Barangay Cupang naman ay sa June 13, sa June 14 ay sa Barangay Poblacion, sa June 18 naman ay sa Barangay Southville 3, ang Barangay Putatan ay gaganapin naman sa June 19, sa June 20 naman ang Barangay Sucat, sa June 21 naman ang Barangay Tunasan at ang Barangay Buli ay gaganapin sa June 24. Kaya't i-ready na po natin ang mga requirements na hanapin during payout para iwas abala. Sa Barangay Maog, Butuan City ay gaganapin naman sa June 11 at Barangay Banza Covered Court. Alamin niyo na lang po ang oras sa inyong barangay. Ang next schedule naman natin ay sa Santa Maria, Davao Occidental na mag-start on June 10 sa Barangay Datu Daligasao, Barangay Buka, Pongpong, Malalag Tubig, Kadaatan, Kidadan, San Roque at San Isidro. Mag-start po ito ng 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon na gaganapin sa Pongpong Gym, Kadaatan Gym at San Roque Gym. On June 11 naman ay sa Barangay San Juan, San Pedro, Datu Intan, Kinilidan, San Antonio, Kisulad at Barangay Santo Rosario. Ito ay gaganapin from 8 a.m. until 5 in the afternoon at San Pedro Gym, San Antonio Gym at Santo Rosario Gym. Sa June 12 naman ay sa Barangay Santo Niño, San Agustin, Tanglad, Ongpao, at Barangay Mamacao. Ito ay gaganapin sa San Agustin Gym, Tanglad Gym at Mamacao Gym. Mag-start din po ito ng 8 in the morning until 5 in the afternoon. Sa June 13 naman ay sa Barangay Basyawan at sa Barangay Poblacion na gaganapin naman sa Barangay Gym. Ang replacement naman ay sa June 13 from 8 a.m. up to 5 p.m. sa Municipal Gym. Sa June 14 gaganapin ang lahat ng unclaimed ng lahat ng barangay. Ito ay gaganapin sa Municipal Gym from 8 a.m. up to 5 p.m. Ang lungsod naman ng Caloocan ay may announcement po na wala pa daw na final schedule ng payout, but definitely daw ay magsisimula na rin ang social pension payout this June sa North Caloocan at ang South Caloocan naman daw ay gaganapin sa July ang schedule of payout, kaya abang-abang lamang po kayo ng schedule updates at venue kung saan gaganapin.
Sa Dumaguete City naman ay gaganapin on June 13, makikita nyo po sa inyong screen ang mga barangay na nakaschedule sa umaga at sa hapon. Ito ay gaganapin sa Talay Evacuation Center. Ang Poblacion 1 to 8 naman ay gaganapin sa Burgos Street Treasurer's Office. Ang Barangay Cuyapo Nueva Ecija naman ay sa June 14 at Municipal Gym, mag-start po ito ng 10 ng umaga. Isama ko na rin po ang mga kaganapan sa pagbibigay ng octogenarian cash grant. Alam niyo po ba na nakapagbigay na ang lungsod ng Alamada, Cotabato noong June 4 hanggang June 6 para sa mga senior citizen na sakop ng Alamada na umabot na sa edad 80, 85, 90 at 95. Maging ang Muntinlupa City ay nakapagbigay na rin ng cash grant sa mga octogenarians nila. At sa Kalyat, Balaoan, La Union ay naipaabot na rin ang cash grant sa kanilang octogenarians at nonagenarians. Sana ay mabigyan na rin ang iba pang mga senior citizens na umabot na sa edad 80, 85, 90 at 95 sa lahat ng lugar dito sa ating bansa. That's it. Sa mga wala pa ring schedule, ay manatili pa rin po kayong nakatutok sa aking channel para sa mga latest update po ng payout schedule of social pension. Samahan pa rin po natin ng dasal na mapabilis na ang pagbibigay ng social pension sa lahat ng lugar, lalo na dito sa NCR. Marami pong salamat and God bless everyone.